Hey guys! Andito kami ngayon sa may One Ayala Mall sa may Makati and dito kami nag-lunch sa Nene Chicken kasi first time namin and para makatikim na din ng ibang putahe, 'di ba? <laughs> Putahe talaga. At dahil mahilig ako sa sibuyas, hindi lang sibuyas, mga rekado, luya, bawang, ayan, kinakain ko talaga yan. So, mga kamatis, ganyan. And itong flavor na napili ko ay ang Creamion, 159 pesos. Two-piece chicken and 1 cup of rice pero walang kasamang drinks. Pinaspasan ko ng kain kasi amoy putok <laughs> yung sibuyas. As in, fresh talaga siya. Paglapag ay ang pangit talaga ng amoy niya. Kaya binilisan ko ng pagkain. Eh, nung naubos ko na lahat ng sibuyas, nawala na din yung amoy niya. Pero ewan ko, ang hilig ko talaga sa sibuyas. In fairness, masarap siya ha. Try namin yung ibang flavors next time.